Thank you so much, bro. Napakahusay, ang ganda. Thank you, thank you, bro, ng marami. Yon, bro P S P and Sis Rosalinda, shout out.
Mega love shoutout. Shout out everyone.
Uh, yon.
Ayan, shout out.
Thank you ha, Sis Rosalinda. Bro P S P, nitalon ka. Akyat ulit, uh, bro P S P. Thank you so much yan. Uh, Rosalinda, uh, ano ka muna, shout out sabay kanta na.
Shout out guys sa mga nasa baba.
Ikaw muna.
Isa T V, nandiyan pa si Isa. Ah, si Tikoy.
Nandyan na yan.
Sisi Koy, shout out.
Sa lahat ng mga co-host, ha, mega love shoutout.
Ayan, shout out Kuya Jun. Raby, hello. Shout out.
Mirna, shoutout.
Ano ba?
Nasa baba si Mirna.
Nagdi-dinner pa lang ako, nagutom na.
Ako na agad. Hugot agad. Hugot. Shout out! Ikaw ang nagbigay sa puso ko ng tunay na pagmamahal na di mapaparisan na wagas na totoo. Ito ay iingatan ko, umasa kang ang puso ko ay di mababago. Dati, nag-iisa na lang ako, ayoko na na magmahal, pagkat lagi na lang iniiwan ang tulad ko. Ngayon ay biglang nagbago, pagkat sa piling ko ikaw, ngayon ay narito. Muling binuhay mo ang puso't isip ko na dati ay nag-iisa, ayaw na sa mundo. Ngayon ay kay saya, pagkat sa piling ko ang tulad mo dati, nagmamahal ng totoo.
Dati, nag-iisa na lang ako, ayoko na nagmamahal, pagkat lagi na lang iniiwan ang tulad ko. Ngayon ay biglang nagbago, pagkat sa piling ko ikaw, ngayon naririto. Muling binuhay mo ang puso't isip ko, na dati ay nag-iisa't ayaw na sa mundo. Ngayon ay kay saya, pagkat kapiling ko ang tulad mo sa akin nagmamahal ng totoo. Muling binuhay mo ang puso't isip ko, na dati ay nag-iisa, ayaw na sa mundo. Ngayon ay kay saya, pagkat kapiling ko ang tulad mo sa akin nagmamahal ng totoo. Muling binuhay mo. Thank you guys.
Wow. Thank you so much, Sis Rosalinda. Thank you, thank you ng marami. Thank you sa always support, uh, Sis Rosalinda. Bro P S P, it's your turn, bro.
Bye-bye.